Ay, sana maging happy sila sa bahay na ito. Daddy, sana magustuhan pa nila ako. Wow naman, ibang klase ka talaga, Roberto. Kaya sobrang mahal na mahal kita eh. Mami, ang laki ng kwarto natin, parang mall na. At ang gaganda ng gamit talagang mamahalin. Oo anak, yaan mo, simula pa lang yan anak. Oh, ano pa kailangan mo? Di ba sabi namin magpapahinga muna kami? Hmm. Ay sorry, ibibigay ko lang sana itong mga damit na para sa'yo. Mga bago yun binili sa akin ni Daddy. Ay ganun ba? Akin na. Okay, pwede ka nang umalis. By the way, thank you pala dito ah. Hmm. Ah, okay. You're welcome po, Ate Megan. What? Anong Ate Megan ka dyan? Hindi pa tayo close, okay? Sige na, babu. Ha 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 ha. In fairness, anak ka, mabait si Madel ah. Ha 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 ha. Ha, baka nagbabaitan lang yun, mami. Ha ha ha. Ayos ka rin na ka. Kanina pa kita nahahalataan. Mula nung dumating tayo dito, ang taray ng tawag mo sa akin, Mami. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Oo naman, mayaman na tayo, di ba? Alangan naman nanay Pasing pa rin ang tawag ko sa'yo. Hmm, sa bagay, Mami, Mami, ang sarap pakinggan.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. O, sige po.